So, nandito po ako ngayon um, para sabihin sa inyo kung ano ang mga direktiba ng ating Pangulo na useless itong proyektong to, sabi ng ating Pangulo. Kaya po talaga, ano, ano, um, tingin ko, umabot na sa punto uh, na tagagang yung gagit ng ating Pangulo, eh, kailangan, ang sabi niya ay kailangan mag-translate na into concrete action. Kailangan itong galit, itong sakit na nararamdaman, hindi lamang ng ating Pangulo, kundi ng lahat ng mga kababayan natin dahil dito sa mga nangyari sa DPWH at yung hirap na dinaranas ng mga kababayan natin, eh kailangan gawa na ng konkretong aksyon. So, nandito po ako ngayon um, para sabihin sa inyo kung ano ang mga direktiba ng ating Pangulo na akin pong i-execute immediately sa mga susunod na araw. Unang-una po. Ang isa ang unang-una ko pong order na igagabas ay ang pag-order ng courtesy resignations top to bottom. USEC, ASEC, Division Head, Regional Director hanggang District Engineer ng Buong Bansa. Yan po ang unang-unang order na gustong ipagabas ng ating Pangulo. Ito po ay simula ng sinabi nga ni, ng, ni Jose Claire kanina na clean sweep, paglilinis. No? Yan po ang unang-unang direktiba ng ating Pangulo. Nag-usap po kami ng matagal kaninang umaga. Sabi niya, linisin ang DPWH. At ito po ang simula. Pagkatapos po nito, tayo ay conduct ng napakamasusing review ng lahat ng mga personnel. Ako po ay naniniwala na maraming mabubuti at magagaling na kawani ang DPWH. Ang utos ng ating Pangulo, hanapin sila at sila ang ilagay sa mga sensitibo at importanting posisyon. Hindi po magkakaroon ng ganitong klaseng mga proyekto kung wagang Kakuntsaba sa loob ng DPWH. Kapag ang isa pong project ay guni-guni, kaya nga ng ating Pangulo o Ghost Project, hindi po po pwedeng walang, walang tao sa DPWH na nag-sign off sa mga proyektong yan. Dahil po, lalo na yung isang, isang uh, proyekto, alimbawa, yung pinuntahan ng ating uh, Pangulo sa Bulacan, yung non-existent project, pinakita pa po ng ating Pangulo yung mga resibo na ibinayad sa contractor. Paano po nabayaran ang isang proyekto na wala namang, nagguni-guni lang, na wala namang talaga? Meron po sa DPWH na nagpabayad doon. Ang utos ng ating Pangulo, hanapin yung mga yun. At tanggalin sa pwesto at kasuhan. Yun po, ang unang gagawin natin sa mga susunod na araw, susunod na linggo. Hindi po ito madali para sa isang tao tulad ko na matagal na nagtrabaho sa gobyerno. Pero kailangan po siyang gawin. Dahil nakita po natin, nakita po ng ating Pangulo, nakita natin lahat ang mga nangyari dito sa ahensyang ito. So yun po ang unang-una. Ikalawa po, Itong mga ghost project at substandard project, kinigil ko na rin po sa ating Pangulo na ang mga kontraktor nitong mga ghost project na ito, unang-una, mag po ako ng lifetime blacklisting ban immediately kapag ang isang project ng isang contractor ay ghost o napatunayang substandard. Wagana na po itong proses proseso, waga ng investigasyon, automatic po, blacklisted for life ang contractor na yan. At syempre, may kaakibat din pong kaso yan. At lahat po ng ating makukuha ay ipapasa natin sa independent commission na itatayo po ng ating Pangulo. Sila po ang magiinvestiga uh, mag-iimbestiga at magpa ng mga karampatang mga kaso laban sa mga kawani ng DPWH, sa mga kontraktor, at sa iba, pa, iba pang mga kasama dito sa mga project na talaga nga namang eh, tinapon na lang sa ilog para po gamitin ko lang ang salita ng ating Pangulo. Alam nyo po, ikinabas po ng ating Pangulo yung isumbong sa Pangulo website. At sa loob ng po ng ilang linggo, libo-libo na po ang nagsumbong sa ating Pangulo. At hindi-hindi po natin pwedeng talikuran itong mga sumbong na ito. Kaya kailangan po isa-isahin po yan, i-check, i-verify. Kapag po yan ay ghost, automatic po yan. Kung ang mga proseso po ngayon sa DPWH eh, hindi nag-aagaw para sa automatic at meron pang mga proseso-proseso kahit ghost na yung proyekto, babaguhin po natin ang mga proseso ngayon. Hindi na po natin kailangan mag-imbestiga kung ang project ay ghost. Si Atty. Claire po ay tumatango dahil abogada po siya. Hindi na po kailangan yon. Kita mo na eh, ghost eh. Mag-iimbestiga pa ba tayo? Finally po, um, isa sa mga gagawin po natin immediately, nakausap ko na rin po ang ating Pangulo at si Secretary Chris Roque ng DTI. Magkakaroon po tayo ng sweeping revamp sa tulong ng ating uh, Secretary of Trade and Industry at ng Office of the President ng PCAB. Nagnig po natin yan sa mga investigasyon sa Senado na mention po yan ni Senator Ping Lacson. Kasama din po yan dito sa napakalaking web nang kadahilanan dito sa mga napaka samang mga proyekto na ginamit ang pondo ng bayan at dahilan kung bakit hirap na hirap po ang ating mga kababayan hindi lamang sa bulacan hindi lamang sa metro manila kundi all over the country so yan po ang tatlong unang-una nating gagawin uh, sa mga susunod na araw uulitin ko po ang utos po ng ating pangulo ay mag-clean house. Linisin ang ahensya. Pero, hindi lang po yon ang direktiba ng Pangulo at hindi lang po yon ang ating magiging trabaho sa DPWH. Kailangan din nating immediately ni-address ang mga napakabigat na problema natin sa pagbaha. Hindi po ako makapaniwala dun sa mga nakita nating lahat na images at video sa Quezon City, sa Maynila, at sa iba pang parte ng Metro Manila nitong mga nakaraang araw. Ngayon nga po ako nakakita ng ganun. Doon po sa EDSA Corner Mother Ignacia, ngayon nga po ako nakakita ng ganun. Nakita ko po yung post ni Mayor Biko Soto, yung sa Katipunan, sa Ateneo. Ngayon nga po, may dahilan po yan. At ang dahilan po yan ay build up ng dekada, hindi lang taon dekada po yan ng neglect, dekada po yan ng maling mga proyekto, dekada po yan ng korupsyon. Dekada-dekada na po yan. Kailangan po natin i-address yan right away. Hindi po madali ito. No? Hindi po, uh, wala pong milagro dito. Walang silver bullet, walang... Bukas, ayos na to This will take time. Because it has taken decades for this to build up like this. But we have to start somewhere. Sabi ng ating Pangulo, mag na tayo. Tama na. Enough is enough, sabi ng ating Pangulo. Yun po ang ating gagawin. Kaya sa mga susunod din pong araw, ako po ay makikipag-meeting sa lahat ng iba't ibang ahensya ng gobyerno, tulad ng MMDA sa lahat ng LGUs ng Maynila at ng mga key regions na tinatamaan ng baha ngayon tulad ng Bulacan at iba pang mga probinsya. At makikipag-usap din tayo sa private sector. Lalo-lalo na uh, kung naaalala niyo po si Mr. Ramon ang po mismo ang, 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 may-ari at presidente ng San Miguel, nag-offer po siya. Kailangan po nating humingi ng tulong sa pribadong sektor. Hindi to massive effort po ito itong pag-aayos ng baha, short term, wala pong hindi po ito pwedeng tingi, tingi Hindi po po pwede ito ng isang araw, dalawang araw, tatlong araw na pagiging ng estero. Hindi po po pwede yan. Dekadekada na po itong nag-pile up. Ito po ay massive effort. Unprecedented. And hindi po kaya to ng national government lang. kailangan natin ng local government, kailangan natin ng pribadong sektor. Yan po ang sabi ng ating Pangulo kanina sa akin, mobilize this massive effort involving all sectors of society, including the private sector. Kailangan po maayos natin to. Hindi ko po matatanggap at hindi po matatanggap ng ating Pangulo na manunood na lang po tayong lahat sa TV habang ang mga kababayan natin ay nagduro sa araw-araw. It is unacceptable. I'm sure there is a solution to this. We just have to find it and we just have to do everything we can with the help of everybody to solve it. It's not going to solve everything. Hindi po magic 'to na mga wala bahas sa susunod na buwan. Pero kailangan magumpisa na tayo. At kailangan ayusin na natin 'to ngayon.